Ay na, Mel. Hala, kay nagpaano ka naman na pala. Dito pa sa may ano, daanan, Melody. Akin na, sabi ko, hawakan mo lang eh. Ayan na, siya na yung nagpaano. Kain. Dito pa sa daanan, oh. Akin na. Agoy, ang dami niyan. Kunti-kunti lang. Kasi mayroon pa doon, iba. Ayun pa yung iba, Mel. Ay, nako naman si Melody. Ayan, lagi mo. Melody, oh. Nag-una-una na. Okay na yan. Doon na naman sa kabila. Ayan, lagyan mo. Dalawang ano lang. Oh, ayan. Okay na yan. Oh, ayun pa dito pa sa kabila. Agoy, naglagay-lagay pa siya dyan. Oh, ayan pa pala, Mel, oh. Okay na yan.
Ayun na, oh.
Ayun na, mayroon na pala. Nag-una-una. Dandahan ka dyan. Ayun.
At saka sa kalapate.
Opo. Video natin para makita na pinapakain. Baka sabi ni lolo mo, hindi mo pinakain, no? Ayan, oh. May ebidensya. Okay na yan. Ang dami na. Ito, dito pa. Lagyan mo.
Dito yung lalagay, oh.
Saan? O, sige. Dalawa. Sige, lagyan mo pa kay marami yan sila. Oh, nagkakagulo na. Tatlo. Oh. Kunti pa, isa na lang. Okay na yan. Ayun pa, meron pa doon. Dalawa pa. Yung papakainin mo.
Asan?
Ayun o, nandoon sa may ano. Ayun doon sa buko. O, dahan-dahan ka dyan.
Guys, kayo. Ay, andito pa, ah!
Hindi na, mayroon na yan. Ay, ito pa pala. May isa pa pala dito. Tatlo pa. Mauubos na yan. Di pa kumakain yung iba. Ayan, may dalawa pa dito. O, tag isang ano, dakot na lang. Okay na yan. Yung isa pa doon. Hala, wag mong ganyanin. Lumapit ka na kunti. Wag mong ihagis. Ah, si Melody.
Paano?
Ilagay mo lang doon sa ano niya, kunti. Doon malapit, lumapit ka na kunti. Oh, sige, ilagay mo na dyan. Okay na yan, halika na. Wag na kayo doon pa, yung ano pa. Meron pa dito. Wag na yan, kay tapos na yan, Melody. Halika, dito. Ayan, oh, sa ano mo lang linagay. I-video daw. Sabi ni Lola mo. Para makita kung pinakain. Ayan, may tatlo pa dito. O, pakainin mo. Isa. Dalawa. O, ayun pa yung isa doon. Dito ka na lang. O, ayan, sige.
Isa. Dalawa.
Sige pa.
Andun na.
Huwag kang tatakbo.
Dito.
O, yan. Okay na yan. Ayun na, yung isa pa doon. Ayan.
Ah.
Huwag mo masyadong ihagis kaya mahuhulog doon sa may ano, sapa.
Wa. Tatlo.
Okay na yan.
Asan pa? Asan pa?
Okay na. Wala na. O, dagdagan mo to dito ng isa. Diyan ka na lang. Ihagis mo na lang dito sa baba. Okay na yan. O, babay ka na dito kay lola mo. O, sabi mo nagpakain ka na.
Bye! Pakain na ako!